Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Binuksan na ng Department of Health ang kauna-unahan nitong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center sa Pilipinas. Layon daw nitong makapagbigay ng tulong medikal sa lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating nasa probinsya o walang access sa healthcare services. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report na ito. Binuksan na ng Department of Health ang kauna-unahan nitong bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center sa buong bansa. Ang nasabing BUCAS Center ay maaaring makapagbigay ng iba't ibang serbisyong medikal tulad ng general surgeries at comprehensive diagnostic test. Ayon kay Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, ang proyektong ito ay hango sa proyekto ng administrasyon na Lab for All na siya ring pinangunahan ni First Lady Liza Marcos. Ang nasabing proyekto ay naglalayong makapagbigay ng serbisyong medikal na bukas para sa lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating katutubo at yung mga komunidad na malayo sa syudad. Layo nito ring matulungan ang mga kababayan nating mahihirap at matugunan ang mga pangangailangang medikal. Nasa 5,000 ektaryang lupain naman ang sakop ng nasabing pasilidad na matatagpuan sa Santo Tomas, Pampanga mula sa donasyon ni First District Representative Anna York Bondoc. Katuwang rin dito ang lokal na pamahalaan na nagbigay rin ng kontribusyon upang maisakatuparan ang nasabing proyekto. Ang kauna-unahang BUCAS Center na ito sa Pilipinas ay makakatulong sa mga lungsod sa Central Luzon at karatig na mga munisipalidad na kayang maabutan ang benepisyo nito. Ayon pa sa kalihim, nilalayo ng kagawaran na makapagpatayo pa ng 28 dagdag na BUCAS Centers pagdating ng taong 2028 na siyang tutugon sa pangangailangang medikal ng nasa 28 milyon pang mahihirap na Pilipino sa Pilipinas.
Bilang pagdiriwang ng Women's Month, kinilala ng Department of Agriculture ang mga kababaihang kawani ng nasabing sektor. Alinsunod na rin ito sa mithiin at panawagan ng administrasyon na makapagbigay ng pantay na karapatan at oportunidad sa lahat, lalong-lalo na para sa mga kababaihan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Kasabay ng paggunita ng National Women's Month, inilunsad ng Department of Agriculture ang NWMC 2024 na month-long celebration ng kagawaran bilang pagkilala sa mga kababaihang manggagawa ng sektor. Sa pamamagitan ng Gender and Development Focal Point System o GFPS ng gobyerno, magbibigay ang mga ahensya ng pamahalaan ng pantay na karapatan at oportunidad sa lahat, mapalalaki man o babae. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang paggunitang ito ay hindi lamang pagkilala, kundi isa ring pagsuporta sa mga kababaihan, hindi lamang sa loob ng kagawaran, kundi maging sa buong Pilipinas. Anya, para sa mga kababaihang manggagawa ng kagawaran, ang kanilang sipag at tiyaga ay hindi lamang makikita sa hamon sa kani-kanilang mga trabaho, mapabukid man o dagat, kundi pati na rin sa mga pang-araw-araw nilang pamumuhay. Ilan sa mga ilulunsad na gawain ay ang pagbibigay pansin sa mga success stories ng mga kababaihang manggagawa. Isa na rito ang mga kwento ng kababaihan na nabigyan ng parangal sa Search for Outstanding Rural Women. Sa una nitong linggo ay magkakaroon ng mga concessionary booths tungkol sa mga crop-based enterprises o pagninegosyo sa pagtatanim na pangungunahan rin ng mga kababaihan. Sa isa ring gawain, katuwang ang Department of Health ay magsasagawa ito ng symposium tungkol sa pagpapahalaga sa kalusugan ng mga kababaihang nagtatrabaho sa nasabing sektor. Nangako ang kagawaran na patuloy nitong poprotektahan at bibigyan ng pagpapahalaga at importansya ang gampanin ng mga kababaihan sa industriya, alinsunod na rin sa mithiin ng administrasyon na makapagbigay ng pantay na karapatan, oportunidad at benepisyo para sa lahat.
Higit 1 milyong mga turista na ang naitatala ng Department of Tourism ngayong unang 2 buwan pa lamang ng 2024. Indikasyon daw ito ng magandang pagmamarket sa bansa at ang mga tourist destinations na talagang binabalik-balikan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ng Department of Tourism o DOT na nakapagtala ang Pilipinas ng higit 1 milyong mga turista sa unang 2 buwan pa lamang ng 2024. Ayon sa DOT, nasa 1,227,815 na ang naitalang foreign visitors sa huling tala nito noong March 5 na binuo ng 94.5% o 1,160,123 na turistang dayuhan, habang 5.5% naman o 67,686 naman ang mga overseas Filipinos. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, 22.86% ang itinaas ng tourist arrival ngayong taon kumpara sa halos 1 milyon na turistang dumating sa bansa noong nakalipas na taon. Tumaas din ang tourism revenue ng Pilipinas mula sa $622.14 million na ngayon ay pumalo na sa $652.26 million o katumbas ng 4.84% increase. Maliban dito, ang South Korea ang nanguna sa mga bansang may pinakamaraming turista sa ating bansa na may halos 400,000. Pangalawa naman ang United States na may halos 200,000. Sunod ang China, Japan, Canada, Australia, Taiwan, United Kingdom, Singapore at Germany. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Tourism Secretary Frasco sa mga taong nagserbisyo sa sektor upang mapanatili ang bilang ng mga pumapasok na turista sa ating bansa. Ayon naman sa DOT, inaasahan ng kagawaran na makapagtatala pa ng 7.7 million na turistang papasok sa ating bansa ngayong taon.
Muli namang ipatutupad ng MMDA ang heat stroke break policy para sa ating mga field personnels na bilad sa init ng araw ang mga trabaho. Ito ay para sa kaligtasan ng mga manggagawa, lalong-lalo na sa kasalukuyang init na nararanasan dulot ng El Nino. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Inanunsyo ng Metropolitan Development Authority o MMDA ang muling pagpapanukala ng 30 minutes heat stroke break policy para sa kanilang field personnel kasabay ng kasalukuyang nararanasan na matinding init dulot ng El Nino. Layo ng heat stroke break policy na payagan ang mga field personnel katulad ng mga traffic enforcers, street sweepers at iba pa na iwanan ang kanilang mga pwesto ng 30 minuto para sumilong mula sa araw. Ito ay para maiwasan ang pagkakaroon ng iba't ibang heat-related illness na nakukuha sa init ng panahon tulad ng heat stroke na karaniwang nararanasan sa bansa. Magsisimula ang nasabing polisiya mula sa ika-15 ng Marso hanggang sa katapusan ng buwan ng Mayo. Samantala, maaari rin daw magkaroon pa ng karagdagang 15 minuto kung sakaling umangat sa 40 degrees Celsius pataas ang heat index sa Metro Manila. Ayon kay MMDA Acting Chairman Don Artes, kailangan din nating intindihin ang sitwasyon ng mga field personnel na araw-araw nagtatrabaho sa ilalim ng araw para lamang magampanan ang kanilang mga responsibilidad. Paglilinaw naman niya, ang heat stroke break ay gagawing palitan ng mga field personnels para mapanatili pa rin ang pagbabantay at iba pang mga tungkulin sa kalsada.
Pinasinayaan na ang bagong gawang municipal station sa Bataan. Ito na ang itinuturing na pinakamalaking municipal police station sa buong Pilipinas na kinabibilangan ng dalawang palapag na gusali. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Pinasinayaan kahapon ng umaga ang bagong gawang gusali ng Municipal Police Station sa bayan ng Abucay, Bataan. Sinabi ng pamunuan ng Bataan Police, ito ang pinakamalaking Municipal Police Station sa buong bansa na kinabibilangan ng dalawang gusali, isang tatlong palapag na main and administrative building at isang apat na palapag na extension building. Pinangunahan ang pasinaya nila Bataan PNP Police Director Police Colonel Palmer Tria na kasama ang mga opisyal ng Bataan Provincial Police Office, Abucay PNP Chief Police Major Jonathan Mostoles at kapwa niya Chief of Police mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Bataan at mga force multiplier. Sinaksihan ng Bataan local official ang nasabing aktibidad. Ito'y sa pangunguna nila Vice Governor Chris Garcia, Provincial Administrative Consultant Dr. Bong Galicia, Board Member Tony Boy Roman at Mayor Ruben Tagle, kasama ang local media ng Bataan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nagtulungan sa iisang hangarin ang tatlong malalaking tycoon sa Pilipinas upang mapalawig ang isa sa pinagkukuhanan ng enerhiya sa bansa na liquefied natural gas o LNG. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Lumagda ng kasunduan ang tatlong dambuhalang negosyante o tycoon sa Pilipinas para lumikha ng mas maraming planta ng enerhiya sa bansa. Nagkasundo ang business tycoons na sina Manny V. Pangilinan, Ramon Ang at Sabin Aboitiz sa isang landmark energy deal para sa pagpapalawak ng liquefied natural gas capacity o LNG sa Pilipinas. Binili ng Manila Electric Company at Aboitiz Group ang 67% stake ng San Miguel Corporation Global Power's Ilijan Natural Gas Power Plant sa Batangas, habang mananatili sa SMC ang 33% nito. Sa isang panayam, sinabi ni Ang na layo nitong mapababa ang presyo ng kuryente sa bansa at habang ginagawang stable ang power supply nito at palawigin ang energy security at ipromote ang mas malinis na enerhiya. Dagdag pa nito, ito ang kauna-unahang pagkakataon na magtutulungan ang tatlong malalaking kumpanya para masolusyonan ang kailangan ng bansa sa sapat at malinis na supply ng kuryente.
Magiging libre na ang pag-aaral ng nasa 80 mag-aaral sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan. Ito ay matapos maghandog ng scholarship grant ang isang foundation mula sa South Korea sa mga paaralan sa nasabing probinsya. Ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nasa 80 mahihirap na mag-aaral sa Pangasinan ang mabibigyan ng pagkakataong makapag-aral ng libre sa kolehiyo mula yan sa Lotte Scholarship Foundation ng Republic of South Korea. Lumagda ng kasunduan ang nasabing foundation at ang apat na government-run higher educational institution na kinabibilangan ng Pangasinan Polytechnic College, Pangasinan State University, University of Eastern Pangasinan at Binalatongan Community College. Sa ilalim ng nasabing kasunduan, maglalaan ito ng 80 slots na scholarship grant para sa mga mapipiling mag-aaral na maingat na sasalain ng mga paaralan. Makatatanggap naman ang mga mapipiling iskolar ng $450 o katumbas ng 24,975 pesos kada semestre para sa napili nilang kurso hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Lambino, ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na nagnanais na makapagtapos sa kabila ng hirap ng buhay at upang sila ay mabigyan ng pag-asa. Ang Lotte Foundation ay kasalukuyang nakapag-partner na sa 38 pang mga paaralan sa mundo, kabilang na ang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Pakistan at ngayon ang Pilipinas. Kakatawan sa Pilipinas para sa 2024 VEX Robotics World Championship sa United States, ang Makatrix o ang Makati High School Robotics Team na binubuo ng apat na grade 12 students. Pinuri at masayang ibinalita rin ito ni Makati City Mayor Abby Binay na siyang magbibigay karangalan sa ating bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ibinalita ni Makati City Mayor Abby Binay na ang Makati High School Robotics Team na kilala rin sa tawag na Makatrix ang kakatawan sa Pilipinas sa 2024 VEX Robotics World Championship sa Dallas, Texas sa April 25 hanggang May 3. Ayon kay Mayor Binay, very proud siya sa Makatrix na unang nagwagi bilang national champion sa 2024 VEX Robotics Competition Philippine National Championship na ginanap sa Xavier School sa San Juan City noong February 24, 2024. Ang Makatrix Robotics Team na binubuo ng apat na grade 12 students na dalubhasa sa ICT ay sasabak sa Over-Under Division para sa mga mag-aaral sa grade 6 hanggang 12. Ang team ay binubuo nina John Ashley Alvarado, Enquirito Yamzon, Brian Bernabe at Fritz Rivera at makakalaban nila ang halos 12,000 teams mula sa 40 countries sa higit 750 tournaments. Kinilala din ng alkalde ang mga magulang ng mga mag-aral, ang opisyal ng paaralan at ang coach na siyang sumusuporta sa mga ito.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Star-studded ang nagdaang Asian Film Awards na ginanap sa Hong Kong kamakailan. At kabilang sa mga dumalo rito ay ang aktres na si Janella Salvador, kasama ang kanyang Under Parallel Skies co-star at Thai actor na si Win Metawin. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Present ang aktres na si Janella Salvador at Thai actor Win Metawin sa nagdaang 17 Asian Film Awards na ginanap sa Hong Kong. Si Janella at Win ang bida sa upcoming movie na Under Parallel Skies. All black designer fits ang inirampa ng dalawa sa red carpet. Ang suot ni Janella na strapless black gown na tinernohan ng elbow-length gloves ay gawa ng Filipino designer na si Mark Baumgartner. Isang Audrey Hepburn-inspired hairstyle naman ang kumumpleto sa kanyang look. Ang Under Parallel Skies ang kauna-unahang proyekto ni Win Metawin sa ilalim ng Filipino production. Sa gabing ito rin ay uwi ng Thai actor ang Rising Star Award. Sa isang post, idinaan nito ang pasalamat sa naturang award-giving body. May selfie rin sila ng kapwa Thai actor na si Mario Maurer na itinanghal naman bilang Youth Ambassador. Ayon sa 28 Squared Studios, maliban sa Pilipinas, mapapanood din ang Under Parallel Skies sa Thailand at Singapore. At yan ang DZRH TV Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagpapatupad ng MMDA ng heat stroke break policy para sa mga field personnel sa Metro Manila. Malaking tulong ito para sa mga kababayan nating nagtatrabaho at bilad sa arawan, lalo na sa panahon ngayon ng El Nino at prone sila sa mga sakit tulad ng heat stroke. Kung kaya magandang hakbangin ito ng MMDA upang bigyang halaga ang kalusugan at maging ang kaligtasan ng kanilang mga personnel na nagseserbisyo para sa publiko. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.